Hi guys! Guys, kung ang pagiging content creator guys ay para talaga yan sa'yo, ay malaking bless yan ni God guys. Kasi ngayon guys, maraming mga content creator na parang nanghihinaan na ng loob guys. Nagdesisyon na sila na i-off ang kanilang dashboard dahil dinibdib nila, lalo na yung pag-red ng dashboard nila. Dinibdib nila yun. Pero ako guys, naranasan ko yan noon na lahat nag-red. Pero nung nag-post ako ng video na medyo mataas yung views, nagbabago yung ano, yung kulay ng aking dashboard. Bumalik siya sa dati na green. Kaya guys, hindi pala talaga mawala ng pag-asa guys. Dahil yung performance pala natin guys ay nagdepende pala talaga yan sa videos na gipost natin kung magba-viral o hindi. At isa pa, yung sa tamang pag-i-engage guys. Kaya, yung mindset ng iba na wala na ako ng gana, i-off ko na yung aking ano, dashboard kasi hindi naman ako na-monetize, wala pa akong isang libong followers. Baka nga guys ay hindi para sa kanya yun. Kung saan kayo masaya, go lang. Kasi para sa akin guys, kung anong naumpisahan ko, tatapusin ko guys. Bahala na si God sa akin. Dahil naniniwala ko, nagtiwala ko sa Kanya, nagpray ako, nagtiwala na ibibigay niya at ipagkaloob niya sa akin ang aking hiling guys. Ganon din yan sa inyo guys. Pray lang at tiwala. Tiwala sa sarili na kaya niyo yan. Ako nga, di ako marunong dati sumayaw, pero ngayon, nakapagsayaw na. Dati, nahiya akong humarap sa kamera, pero ngayon, nakaharap na ako sa kamera, di ba guys? Oh. Tapos ayaw ko magla-live noon kasi nahiya talaga ako. Pero ngayon, araw-araw na nakapag-live. Ah, di ba guys? Kaya, go lang sa pangarap natin guys. O, di ba guys? Dito na lang guys. Bye for now. Follow for more. I love you.